Sa bagong Pulse Asia survey, nasa sixty-three percent ang trust rating ni F P R R D na nasa kamay ng I C C sa ngayon dahil sa kasong crimes against humanity. Tulad nito ang score ng anak o tinalo nito ang score ng anak na si V P Sara na fifty percent at ang thirty-two percent rating ni Pangulong Bongbong Marcos.
Tapos isuspinde ng COMELEC ang kanyang proklamasyon, nagpasaklolo ngayon si Rina Mercedes Isabela, Vice Mayor, yung nanalo po na Vice Mayor na si Harold Respicio sa Korte Suprema. Ang detalye sa Agenda Report ni Joash Malimban.
Muling pinalagan ni Isabela Vice Mayor-elect Harold Respicio ang COMELEC. Kaninang umaga, nagsumite siya sa Korte Suprema ng isang petition for certiorari na humihiling ng isang T R O laban sa suspension ng kanyang proklamasyon. Matatanda ang isa si Respicio sa halos dalawampung kandidato na may suspended proclamation. Ang dahilan, hindi pa rin nare-resolba ang nakabinbin na disqualification case ng COMELEC laban sa kanya. Una nang kinasuhan ng COMELEC si Respicio noong Pebrero sa Manila Prosecutor's Office dahil sa paglabag umano sa Cybercrime Prevention Act. Matapos nito, naghain din ng COMELEC ng isang motu proprio disqualification petition dahil sa pagkakalat umano ni Respicio ng false information na may layong guluhin ang halalan.
Ng naka-install na software doon sa automated counting machines na nakita ko nung final tally and sealing day. Hinanap ko po doon, pero doon sa audit report, ang na-audit lang nila ay hanggang sa three point four version.
Nag-viral kasi ang isa sa mga video ni Respicio sa social media kung saan sinabi niya na maaaring i-hack ang isang automated counting machine.
Yung naka-install po doon sa automated counting machines ay three point five version.
Isang akusasyon na agad ding pinabulaanan ng COMELEC. Dalawang araw bago ang eleksyon, muling nag-viral si Respicio matapos nitong sabihin na iba ang software version na nakalagay sa mga makina kumpara sa nasa audited reports ng komisyon.
Kaya yung hash code na nasa machine ay zero four three eight. Yung zero four three eight na hash code na yon starting ay wala sa mga hash codes na nakalabas po na ito.
Pero ayon kay Respicio, personal at wala umanong basehan ang kaso ng COMELEC laban sa kanya.
<laughs> Ibig sabihin po, yung nakatanim na software doon sa makina. Walang merit yung nilalagay nilang case dahil sa, ayon sa batas, sabi, dapat may intention, dapat akong i-disrupt yung election process. Meron ba akong intention na i-disrupt yung election process? Wala. Dahil ang intention ko lang ay pataasin ang integridad ng mga resulta ng ating mga makina sa pamamagitan ng pag-implement ng best practices pagdating sa internet connection.
Sa isang panayam sa On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na mali ang interpretasyon ni Respicio sa mga inilalabas niyang impormasyon.
Kasi kasabay din naman po, maliban sa binanggit ng barangay and S K elections, meron po tayong Bangsamoro parliamentary elections on October thirteen and twenty and therefore.
Dagdag pa ni Garcia, kasama sa bawat hakbang ng election preparations, ang media at ang Citizens Watch Groups tulad ng Lente, NAMFREL at P P C R V para masigurado ang transparency.
Ah, Ang problem po kasi yung mga nagsasalita, perhaps against yung ilan, hindi po kasi sila present during the trusted build at wala rin po sila during the so-called uh, source code review, which are very Which were very important events and activities uh, leading to the conduct of the election. So yung pong mga sinasabi ko mga citizens and mga I T experts, mm-hmm. present sila because, uh, not because they were invited, but because they decided to be there during the uh, trust.
Sa buong paghahanda ng COMELEC para sa nagdaang halalan, transparency ang isa sa mga naging central message ni Chairman Garcia. Sa kabila nito, nanindigan si Respicio na maraming naging pagkukulang ang komisyon sa usaping ito.
Tila si dating Pangulong Rodrigo Duterte pa rin ang pinaka-pinagkakatiwalaan ng mga Pinoy. Yan ay ayon sa bagong Pulse Asia Survey, nasa sixty-three percent ang trust rating ni F P R R D na nasa kamay ng I C C sa ngayon dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Tulad nito ang score ng anak o tinalo nito ang score ng anak na si V P Sara na fifty percent at ang thirty-two percent rating ni Pangulong Bongbong Marcos. ninety-seven percent ang nakuhang trust ratings ng mag-amang Duterte sa kanilang balwarte na Mindanao, habang three percent lang doon si P B B M. Isinagawa ang survey noong May six to nine.